What's up mga par? So dahil tanghali na, kakain na tayo. So yung ulam po natin dyan mga par, yan po ay tulingan na inasinan ko lang ano. Inasinan ko lang ngayon, inibabaw ko lang siya sa kanin para mabilis maluto. Siyempre wala tayong mapaglutuan, no? Wala tayong mapagprituhan. So inibabaw ko na lang sa kanin. So sa mga hindi sanay, huwag niyong gawin yan, baka di nyo makain yung ginagawa ko. So ako, dahil sanay ako sa ganyan, siyempre ginagawa ko na talaga yan. Kaya walang problema kung ibabaw ko man yung isda sa kanin. So ayan mga par, kakain na tayo dahil tanghali na nga. At siyempre mga par, kailangan pumisto tayo.
Kaya tayo mga par.
Ayan. Kailangan pumisto tayo para maganda yung hagod ng pagsubo natin mga par. At sa mga hindi pa kumain dyan, ayan, kakain na tayo mga par, sabay na tayo ha. Yung ulam po natin, yan po ay kalahati lang dahil yung kalahati po niyan ay kinain ko na po kagabi. So tinira ko yung kalahati para yung kalahati ngayon ng mga hapon, umaga pala.
Nice.
Walang suka.
What?
Dahil tinamad akong bumili ng suka.
What?
Pinagtiyagaan ko yung konting suka. Mamaya na lang ako bibili. Ha? Kain tayo. Tanghalian. Ayos.
Wow.
Parang hilaw pa yung sinaing yata ah. Pwede na. Maluto na sa loob ng tiyan yan. Kunti yung ulam natin mga par, oh. Yung tulingan na nilagay lang natin sa ibabaw ng kanin. Pwede na. Kaya tayo mga par.